Kumusta? Ang pangalan ko ay Audrey. Unang beses kong nadiskubre ang 5F Church 2 taon na ang nakalilipas online at naging bahagi ako nito simula Disyembre ng 2023. Pinalaya ako ng Diyos mula sa espiritu ng pagpapakamatay, takot at espiritual na asawa. Ginamit niya si Apostle Kathryn upang iligtas ang aking buhay. Nais kong parangalan siya at magpasalamat sa kanya bilang daluyan ng Diyos sa pagtuturo sa amin at sa pagtulong sa amin na dalhin ang revival sa LA, sa US, at sa buong mundo. Napakalaki ng pasasalamat ko na maging bahagi ng 5F. Simula nang mapalaya ako mula sa espiritu ng pagpapakamatay, lalo ko pang nakilala si Jesus sa isang mas malalim at mas personal na paraan na hindi ko akalaing posible. Wala na akong nararamdamang mga tanikala na dati kong dinadala araw-araw mula pa noong bata ako. Ang isiping magpakamatay, depresyon at pagkabalisa, lahat ng ito'y nawala na at labis akong nagpapasalamat. Nais ko ring maranasan ng lahat ng tao sa buhay ko at ng lahat ng nanonood ng patotoong ito, ang kalayaang ito. Kung ginawa niya ito para sa akin, tiyak na gagawin niya rin ito para sa iyo. Salamat, Jesus. At salamat, Apostle Kathryn, sa pagiging aking espiritual na ina at aking espiritual na pinuno.